So, hello guys! Magandang araw sa inyo lahat and for today's video. So, ayun nga guys, matagal tayong hindi nakapag-vlog-vlogan kasi super busy talaga and hindi ko na kaya talagang pagsabayin guys yung magtinda and mag-edit-edit. Kaya ito guys, straight na nasalita. So, yung pag-voice over guys, medyo hindi ko na maharap ngayon kasi busy nga. School ni Titan. So, ngayon walang pasok kasi nga bumagyo, diba? Ilang week din and hindi naman kami binaha guys. So, anyway ulit guys, mabalik na tayo dito sa aking video. So, kaya nga pala ako nagbi-video today kasi may gusto akong i-share sa inyo kasi nga katapusan na naman and usually sa mga malalakas yung Gcash dyan, ng mga kasari-sari store natin, is nare-reach yung limit ng Gcash. So, kami guys, hindi lingid sa inyong kaalaman na marami kaming number na ginagamit. So, number ko and number ng asawa ko and number ng kapatid ng asawa ko. So, minsan nare-reach talaga namin yung tatlong number na yon. But, yung dalawa guys, parehas, yung sa akin tsaka sa asawa ko, parehas sa 500K yung limit, nare-reach namin yun. Doon naman sa kapatid ng asawa ko is 100 lang kasi hindi na namin siya ma-update. Kaya minsan talaga guys, kinakapos yung Gcash namin. So, sayang yung kita, di ba? So, ito guys, sa mga katulad namin at nararanasan to guys, ito yung extra, Bisaya ka man di ay day, sa mana. <laughs> Ayun nga guys, ito guys, dagdag kita din yung isi-share ko sa inyo. So, ito nga pala yung ginagawa namin kapag nare-reach namin yung limit. Pero ito guys, pwede nyo lang siyang gamitin kung kayo ay ang mga patong nyo sa Gcash account nyo per transaction is 10 and up. Kunwari, kung sa 500 nyo, ang patong nyo is 10, ayun, pwede. Kasi magkakaroon pa kayo ng kita na 5. Pero kung kayo ay katulad namin na 5 pesos lang per 500, hindi pwede sa inyo to. <laughs> I mean, pwede naman kung itatanong niyo sa customer niyo. Kasi kami tinatanong namin sa customer namin guys kung okay lang ba sa inyo mag-add ng 5, ganyan, ganere. Kasi may charge kasi to. So, wala na kaming kikitain kapag sinend nyo dito. Pag maliliit lang yung amount na isisend nila, less ay below 500. Kaya tinatanggap ko lang dito usually is yung 1,000 and up para may kita pa kami 5 piso. Kasi nga, may charge na siya na 5 pesos. So, ano nga ba itong tinutukoy ko guys? Ang hirap pala magsalita guys. So, matagal-tagal na akong hindi nagsasalita ng ganito. So, ito siya guys. Kung gusto niyo tong extra income na to, and pwede rin siya pang load pala guys ha. So, ito siya guys. Ere, kita niyo ba? So, ayan siya guys. Eh, hindi siya ba, ano. Ito guys, ito. Ano ba? Hindi siya kita.
Oh, hindi siya kita guys. <laughs> So, ito siya guys. Yes, that's it. So, ayun siya guys. So, kung nakikita niyo yung name, eto guys, kita niyo ba? So, this is Maya Business. Yes guys, this is Maya Business. Hindi Maya guys ha, Maya Business. Kasi magkaiba yung Maya. So, yung Maya, pwede siyang gamitin sa kapwa niya Maya, pero hindi siya pwedeng gamitin sa Gcash. Pwede, kaso may charge siya na 15 kasi para na siyang bangko. But this one guys, Maya Business. So, you can check it. Oh, check it! So, you can, ano guys, download it sa mga Play Store nyo. So, ayun na nga guys. So, maganda rin tong Maya Business. Before kasi guys, alam nyo ba, wala tong charge. Yes, ito yung una kong ginagamit. Wala siyang charge dati pag below 500. Basta pag ibang ano guys, Gcash to Maya, kahit anong ano, bank account. Before, wala talaga siyang charge. Kaso nag-update sila nung nakaraang buwan and ayun nga, nagkaroon na siya ng charge na 5 pesos kahit magkano yung transaction nyo. Pero kung Maya to Maya siya is, ano naman, hindi ko minsan sure eh, kung Maya to Maya is may charge din kasi hindi ko pa na-try. Pero basta Maya to Gcash is may charge na 5 pesos. So, ganito kasi yung ginagawa ko guys. So, eto, pwede kang kunwari, ang pwede nyo mga tanggapin dito guys is, ano, Gcash to Maya. Kunyari nga malaki yung isi-send sa inyo, pwede kayong mag-receive. So, ang gagawin nyo lang dito guys is, ayan, ano lang to guys, ang transaction dito guys, ang gagawin nyo is, ano siya, QR. So, QR siya. Pwede nyo siyang isave sa inyong cellphone, pwedeng upload QR code kapag may magsisend sa inyo or scan na lang nila. So, ganun yung ano dito guys. Basta, bawat transaction is may additional or ay may charge na 5 pesos. So, maganda tong gamitin guys kung nare-reach nyo na yung limit nyo sa Gcash. Pero guys, ito rin pala yung ginagamit ko pang load. Minsan may topak lang siya, pero maganda siyang gamitin pang load kasi may less siya guys. So, halimbawa ito, sell load tayo. Ayan. So, kung, ayan, kunyari, TM. So, ayan, nakalagay naman dyan yung mga pa-load nyo. Pero minsan may regular load din siya. Pero minsan yung mga ibang regular load, wala siya dito guys. So, ito siya. Ayan, kung makikita nyo, may mga less siya dyan sa baba. Ano ba? Kita ba? Ito sa baba guys, may less pa siya na nakalagay. So, bali, kung may patong kayo, tas ito, diba? Medyo mas maganda yung kita nyo. So, ito siya guys. Kunyari, lalo pag mas mataas yung load na binibili, mas mataas yung less. So, halimbawa guys, ito. Ito guys, Yung tag 100. Eto, sa tag 50, meron kayong 150 pesos. So, iba pa dyan yung patong nyo guys ha. Hindi kasi masyadong makita guys eh. Pero ganun siya. Kung naglo-load business kayo, kasi kami ang gamit namin guys is yung TPC. So, maganda din naman siya. Ang mapupunta sa inyo is yung patong ninyo and syempre, every month meron din silang binibigay na cashback. So, ganun. Pero, ito kasing, ano guys, Maya Business, mas maganda siyang gamitin pang load pag hindi siya tinutopak. Kasi minsan may topak siya eh. Ano siya, mas malaki kasi yung tubo nyo dito. May less ka na kapag naglo-load ka, tapos isama mo pa yung patong mo, o diba, mas mataas yung kita mo dito sa Maya Business. So, ayun lang guys. <laughs> Ang hirap pala magsalita, ang daldal. So, ayun guys. Yung haircut din pala ako guys. 1 week na. Kasi guys, naglalagas yung buhok ko. Sobrang naglalagas siya. Alam niyo naman yung anak ko, 5 years old na. Pero hanggang ngayon, naglalagas pa din yung buhok ko. So, I cut my hair on my own. And last week is pinagupit ko na siya kasi paling-paling yung gupit ko guys. And ayun guys, nakatulong naman siya ngayon na mabawasan, malesen yung paglalagas niya. Kasi nung sobrang haba ng buhok ko, sobrang ano talaga niya guys, pag gaganyanin mo lang, ang dami niyang sumasamang ano, buhok. Ay, ano ba yan? Segue tayo. So, nagets nyo ba yung shinare ko sa inyo guys about sa business, Maya Business? So, magkaiba yung Maya Business guys ha. Always remember, kapag magda-download kayo, ang isi-search nyo is Maya Business at hindi yung Maya. So, Maya Business dapat yung nakalagay. So, yung logo niya is Maya, tapos nakalagay sa baba is business. So, color, ano siya guys? Green, the blue. So, nakikita nyo ba? This one. So, Maya sa taas, yung baba, business nakalagay. So, ganun siya guys. So, itry nyo na yan dyan sa ating mga kasari-sari store. So, yung mga kasari-sari store natin dyan, yung mga naglo-load, pwede rin to sa inyo kasi mas malaki nga yung kita ninyo. Ay, ang hirap magsalita guys. So, anyway, yun lang ang aking masishare guys. Thank you again for watching. So, samahan niyo na lang ako ulit para sa aking susunod na video. Again, thank you for watching guys. Bye! Share ko lang yun.